Walang C R? Walang C R. Ilan ang C R dito? Merong babaeng C R. Tingnan mo. Tapos, hingi ng pera. Bakit hindi nakasuot ng life vest yung mga pasahero? Hindi po. Dapat pag-upo na pag-upo, sinusuot na. Kasi anong nangyari, hindi nyo pinapasuot eh. Nakasabit lang eh. Saan yung Coast Guard? Boss, halika rito. Sa oras na sila ay umupo na dyan, suot-suot na nila yung life vest. Kasi ang balita ko, yung life vest, pinapasuot na lang kapag maalo na or something. At may mga balita ako, yung life vest daw, nakasabit lang talaga all throughout.
Ay, sir. Ba
Saka na lang daw susutin pag may disgrasya. Huwag ganon.
Bago sila umalis, sir, pinapasuot na namin, sir. Kasi inaakyat naman namin sila, sir.
Sa oras na sumampa na sila sa bangka, susutin agad para malaman yung bilang ng life vest at saka bilang ng pasahero dapat magkatugma.
Yes, sir.
Kasi kuminsan, mas maraming pasahero, konting life vest. So paano halimbawa nagkaroon ng sakuna? Eh di, hindi lahat may life vest. Paano hindi marunong lumangoy at walang life vest? Patay.
Yes, sir. Gagawin na namin, sir.
Kasi pag akyat mo, oh, teka muna, bakit ito walang life vest? Sobra na. Doon mo malalaman kung overloading o hindi.
Yes, sir.
At saka ilan ho ba ang capacity?
Capacity, sir, ah, fifty, sir.
How about yung kar- mga cargo nila?
Yung cargo, sir, hand carry lang po yan, sir.
Hindi nga, pero sa weight, binibilang niyo?
Ah, binibilang din yan, sir.
Pag nasa fifty na sila, wala nang pwedeng cargo.
Ah, wala na, sir.
Baka mamaya may mga motor pa ilalagay dyan.
Ah, wala na, sir.
Kasi minsan may mga motor, tapos marami sako ng bigas. Wag na.
Bali, may, may ginawa kaming bangka na magiging cargo.
Okay. May mga papeles ba ito? Tamang papeles?
Yes, sir. Kompleto yan, sir.
Pwede makita?
Yes, sir.
Dito lang po ako para sa kapakanan niyo po. Inaalagaan ko lang po kapakanan niyo para masiguro na safe po itong sasakyan yung bangka. O bakit itong tilon, butas-butas, hindi ba tumutulo to?
Nilalagyan naman po nila ng ano eh, ng patch, kumbaga, ng tapal. Baka po natanggal lang.
Nako.
Ito po, hindi to ubra. This is not the right life vest. Malulunod siya. Kung hindi marunong maglangoy si nanay, this will not save her. Wala po, oh, sobrang lambot na foam. Tapos to butas pa. Oh, etong kitatay. Wala oh. Foam ng ano to, yung styrofoam.
Yes sir, styro lang sir.
Oh, hindi pwede to. Putrista. Marunong kayong lumangoy, lolo?
Konti lang po.
Patay. Pag lumubog itong bangka na ito, palayo lang, wag sana, malulunod to. Hindi yun inspekto. Styrofoam lang yan. Dapat yung talagang life vest na binibili. Ito, gawa-gawa lang eh. Para may masabi lang may life. Ito, oh. Umuulan pa man din ngayon. Oh, ito, oh. Anak ng weteng. Pag sinuot ito ng isang taong hindi marunong lumangoy at medyo mabigat ang weight, tulad halimbawa ni tatay, ni nanay, lulubog to. Tingnan nyo. Boss naman, paano kayo tutulungan? Eh kayo humingi ng tulong sa akin sa modernization program ninyo. Handa naman ako tumulong, pero gawin yung trabaho nyo. Tapos butas-butas, oh. Pag umulan, mababasa itong mga tao. Dapat, inspeksyonin nyo, huwag nyo munang patakbuhin to for the safety and convenience of the passengers. Saan ho punta nito? Ilang oras pong biyahe? O, paano sa kalagitnaan, umulan? O, di mababasa sila. Paano kung medyo mahangin-hangin? Wala, oh. Wala to. Basura to. Subukan nyo kaya yon. Suotin mo to. Tapos hindi, lumangoy ka.
Lulubog talaga sir kasi ano.
Lulubog talaga. Oh, at least sinabi mo na lulubog talaga. Ay, grabe to. Mas malala to. Then kung yung ginagamit, di, huwag nyo nang ilagay dito. Kita nyo to, parang pangsabit sa Christmas tree. Oh, wala oh. Styrofoam na butas-butas. Ayan oh. Tanggalin to. Ito medyo okay-okay pa siguro ng konti. Pero meron talagang specified na life vest, di po ba? Oh, ito wala eh. Gawa-gawa lang nila to eh. Kuha ka ng tunay na life vest. Give me a sample of the tunay na life vest. Ano ito? Amoy gasolina. So paano yung mga nakaupo rito? Masisingot. Uh, ngayon nga, nasisingot ko, hindi pa umandar. Ano ba ito, makina?
Panlimas po yan, sir. Pang alis po ng tubig sa ilalim.
Dapat may takip po yan. Or meron yung exhaust. Kasi di ba bubuga yan? O paano bubuga dito sa, sa bata? O ito. O maganda. Ay, ito.
eighty kilograms. So X L. Ganito. Of course. O tama. Hindi to styrofoam eh. Gawa talaga ng material na lulutang ka. Ayan, ito yun oh. Ito yun oh. Ito, ang mga nakalagay dito yan. Sa lahat ng life vest nila ito. Yung mga hindi standard ang life vest, wag mo nang pagbiyahin.
Ano lang nila sir yung Yes sir, yes sir.
Ayoko magbiyahe muna sila.
Yes sir.
Yung mga meron ng standard life vest, yun lang pwede magbiyahe.
Yes sir. Yes.
Saan po papeles nito?
Ito po sir. Yan po sir yung Beyond River niya.
Ilan nakalagay passenger? Paano natin malaman dito, sir, na ano? Na expiration?
Ah, sa expiry sir. Wala ito, walang expiration.
Wala expiration?
Ah, wala, wala ito yung registry sir. Registry sir.
Eh, saan po yung registration nito? Tingnan ko kung baka mamaya expired na ito.
Beyond River.
Nahirapan siya. Eh, parang talaga sa actual, ito. <laughs> Practice pa lang to. Siguro sa actual, go nang go na lang ito siya. Kahit na hindi si worthy, kahit na siguro expired yung lisensya nito. Go na lang go. Tapos may konting, oh, di, tapos, ikaw yung ano, isa sa mga tauhan dito? Gusto ko kayo na meron kayong uh, ganitong klaseng negosyo para pagsilbihan yung mga kababayan natin na pumunta sa, sa isla na gusto nang puntahan from point A to point B. Pero dapat yung negosyo nyo, ilagay nyo sa tama. Na yung binabayad ng mga pasahero, sulit naman. At very important, yung kanilang kapakanan at convenience and safety, yung kanyang kaligtasan. Until February twenty twenty-five. So yung prangkisa niya hanggang twenty twenty-five pa.
Prangkisa po.
So inspection nyo to, make sure na talagang palaging up to date yung kanilang prangkisa. Ito naman po.
Bali ito naman sir yung ano nila sir. Bali sa capacity ng ano nila sir, bangka sir.
Saan dito? Maximum capacity fifty. Teka muna. Sa insurance, insured yung fifty passengers. Yung crew hindi.
Bali sa fifty na yan sir, kasama na yung crew.
Ilan ang crew?
Apat.
So dapat forty-six.
Ah, forty-six sir.
Magkano yung ano, yung babayaran pag sakaling nagka-problema? two hundred twenty thousand. Alright. Okay itong insurance. Kailan mag-expire? Ba't wala? O, kita mo yun, oh.
Hanggang ano sir, twenty twenty-five.
Mga walang life vest. Walang suot na life vest. Putres na yan. Sinasabi ko eh. Yun, dumating yon, walang suot na life vest. So, ibig sabihin, hindi in-inspect doon. Dapat meron nakalagay hindi.
Pero dito na nila nilagay sa ano sir, sa may resibo sir.
Ah, hindi. Hindi, dapat dito na kung saan kinukumply ng Marina, compulsory insurance. Dapat nakalagay yung date kung kailan ng sinertify ng Marina.
Yes sir.
Kasi ito parang sinertify ng Marina, talagang okay itong insurance. O, walang certification from Marina. Sir, gawin nyo maayos na inspection nyo ha.
Sir, yes sir.
Kanina may nakita ako, dumating na bangka, wala mga life vest, nakasabit. Yun yung sinasabi ko. May Coast Guard tayo doon.
Meron po, sir.
Oy, bakit nakalusot, wala mga life vest na suot?
Yung mga pasahero lang talaga, sir. Bali, bago po dumating dito, sir, inuubad na nila dyan, sir. Kaya ka- kaya kami naman, sir, pag dumating dito na hindi namin nakikita na naka-life jacket, sinisita din namin sila, sir.
Hindi. Ibig sabihin, kung sinuot yun from point A, nakalagay na dyan yung mga life vest, eh nakasabit pa rin eh. So ibig sabihin, walang nagsusuot. Obligahin yung mga pasahero. Susunod naman yan dahil sa kapakanan nila yan eh.
Yes po, sir.
Dapat pagsampa, suot na. Ito medyo maayos to kaysa doon. Ito medyo maganda yung teno- telon, matibay. Ano ba tong fiber ba to? Ito, nakalagay thirty maximum capacity passengers.
Yes, sir. Yes, sir.
Bakit nakalagay dyan forty-five?
Yung bago nyo. Stronghold. Ito kasi, sir, yung bago nilang ano, sir. Pero yung unang ano nila, sir, thirty lang talaga yung capacity, sir. Bali, nire-renew pa nila, sir.
Hindi, well, hindi.
Sir, oh.
Kailangan tumutugma itong nakalagay rito sa nakalagay dyan. So pag lumubog ang barko, ang babayaran lamang ay thirty.
thirty po. So dapat, sir.
Paano yung fifteen?
Yes, sir.
Hindi mababayaran.
thirty lang sinasakay namin dito, sir. Nagbabase din kami sa insurance, sir.
No, hindi ako maniniwala sa'yo. Halika rito. Ang sinasakay mo, forty-five, di ba? Oh. Oh, yan na.
Sir, yung ano mo, yung insurance mo, eh,
Sandali. Siya mismo nagsabi, forty-five sinasakay niya. Eh, thirty nakalagay rito.
Ay, hindi pa nga.
thirty lang sa insurance mo.
Ay, ito po sir, yung pang, hindi pa ho natatapos sir yung aming, hindi pa ho.
Pero na-renew na to.
Yan pa ho yung nung kami thirty.
Oh.
thirty lang isasakay nyo.
Exactly. Ibig sabihin, pag nalubog to, yung babayaran ng insurance, thirty lang kasi binago niyo yung bangka ninyo nang walang abiso sa insurance.
thirty lang isasakay nyo.
Kung meron kayong gagawin pagbabago, dapat inimporma yung marina.
Yes, sir.
So, therefore, bumalik kayo sa insurance company at ang ilagay nyo, forty-five.
Yes, sir. Yan ako to, sir. Na thirty lang isasakay nila, sir.
So, pag nalaman ko na nagsakay ito ng forty-five, tatamaan ka sa akin.
Sir, yes, sir.
Kayo, pati yung pinaka-boss mo rito. thirty lang, boss, isakay mo.
Sige po sir. Salamat.
Ayun, dumating, walang life vest. Punta tayo. Yeah. Okay. Boss, utusan yung mga Coast Guard doon na kailangan hubad yung life vest pagdating na mismo.
Yes, sir.
Ang nangyari, sa laot pa lang, hinuhubad na. Bawal yon.
Yes, sir.
Nakita namin, malayo pa lang, wala na silang life vest. So anything can happen kasi.
Yes, sir.
Diba? Dapat yung pagdating na pagdating, o malapit na lang, saka hubarin.
Yes, sir.
Okay. Ito, ano nakalagay? forty-eight capacity. Pwede makita yung insurance nito, forty-eight nakalagay.
Sir, sir.
Stronghold din. Kapansin-pansin, lahat ay stronghold. So mag-expire na to next month. Pero tingnan ko yung capacity po, boss.
Second page nyo, second page, wala dito. Yung nakalagay yung passenger, yung capacity.
Wala. Palagay mo kakasya forty-eight dyan?
Si- siksikan po talaga, Sen.
Ito nga, dito.
Ah,
Delikado. I don't think nakakasya dito forty-eight. Tingnan ko nga.
seven.
Oh. Sige, upo nga tayo. Okay, okay na to. one, two, three, four, five. So, boss, tingnan mo ha. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty. So, kung forty, saan po upo yung dose?
Bali, ito sir, kinarga na to sir ng mga...
Ka- kaya nga, so kung kinargahan, eh wala na, hindi na maupo niyan dahil yung mga darating, boss, may mga kargamento din yan. Tama, mali?
Yes sir, yes sir.
Oh,
Eh sir, pagka po may karga na po kami ganyan, hindi na po kami nagkakarga ng maraming tao.
Yes sir.
I don't think so. Hindi ako maniniwala. Yan, wala pa masyado pasahero. May mga karga na dyan. So kung darating yung lahat, sigurado kung may kanya-kanyang karga yon. So sigurado ko yung iba siguro nakaupo rito, may nakaupo dyan. So dyan yung hindi magkakaroon ng balance. Again, boss, paayos yung mga papeles nito.
Sir, yes sir.
Boss, marami ako nakita mga pagkukulang dito. Babalik po ulit ako dito. Hindi ko lang sasabihin kung kailan.
Opo, sir.
Baka pagbalik ko, ganun pa rin.
Opo.
Eh, <laughs> pasensyahan tayo ha.
Yan na namin, sir. Opo. Opo, sir. No problem po.
Paano pagbalik ko, after a month, ganito pa rin kalakaran, lilipat kita.
Opo, sir. Opo, sir. <laughs> No problem. Kapag ano naman po, sir, ini-ensure naman po namin lagi sa ground, sir, na kung ano yung naka-declare na ano sa manifesto, sir, ah yun yung saktong sakay po, sir. Pero yung napansin nyo po,
Hindi po eh. Lahat hindi. Lahat hindi. Lahat hindi sumunod. Di ba? Nakita niyo? Lahat.
I will talk to the, ano, sir, to the owner of the motor bangka, sir, regarding this po, sir.
Lahat sila.
Yes, sir.
Mm. Yung insurance po nito nasaan? Stronghold. Bakit palaging wala di sa certificate? Wala, blanco. Oh.
Meron po sir yan. Ito lang po.
Hindi kasi alam niyo sir, napansin ko, lahat kayo puro stronghold insurance nyo.
Opo.
Itong stronghold, dalawang beses na ito nireklamo sa programa ko. So, katakataka, bakit ang dami insurance sa Pilipinas, lahat kayo puro stronghold? Meron bang kababalaghan? Bakit stronghold? Tanong ko lamang.
Hindi, ngayon lang po naman kami, Senador. Ito lang, ngayon lang kami na ano po nitong
Okay, sige po. Sa saan po dito yung nakalagay ng capacity na babayaran ng stronghold sakaling may nangyaring sakuna? Palayo lang. Ilan ang insured dito? Saan dito?
Nasaan? Saan si Coast Guard? Eh, hindi niya maipakita kung ilan ang, ang insured. Dapat fifty, capacity niya plus crew, dapat fifty rin ang insured. O bakit wala? Ayaw niya maipakita.
Nasa amin po kasing ibang papel, sir, pero itong yung kumbaga yung...
Ah, hindi po. Dapat kasama yun sa pag-inspect ng Coast Guard.
Sige, sir. Paano po namin bukas para paano?
Kasi boss, paano kung palayo lang may nangyaring sakuna? O di, ang babayaran lang ng insurance kung ano nakasulat sa kanila. Eh, kung nakalagay lang sampu, eh di paano na yung forty?
Ano po naman yun, sir?
Walang bayad yon.
Basta po yung ano sa forty-six ang amin nakapapas.
Hindi nga boss, yung papeles.
Oo nga po, sige po, ano po namin, sir?
Eh, kahit na ano sabihin mo, walang bilang sa akin yun. Ang bilang sa akin kung ano nakalagay sa dokumento, black and white.
Opo. Di ano na po po namin, prepare na po namin kung
Kunin mo. Ano oras bang biyahe nito?
ano po, tatakbo na po, sir, eh, pagbalik ko, papakita namin kay sir.
Sige, uh, boss, next time, huwag niyong payagan na bumiyahe ng wala.
Yes, sir.
Pag walang insurance, naka-schedule pa lang, wala pang pasahero, hanapan nyo na.
Opo, sir.
Kapag wala, huwag niyong pabiyahin.
Opo, sir.
I-refer dun sa tama yung papeles. Sa bagay, dito na sila para hindi na sila maantala, pero next time.
Yes po, sir.
Ha?